Nais ng mga nagpaprotesta sa korupsyon sa mga flood control project na imbestigahan at panagutin din ang mga nasa likod ng mga pumalyang proyekto sa Visayas kaya maraming namatay sa hagupit ng Bagyong Tino. Narito po ang aking report.
Sa balay, guys.
Mahigit 100 ang kinitil ng Bagyong Tino sa Visayas. Sa ilang binahang lugar, pumalya ang mga flood control project na ginastusan ng bilyon-bilyong piso. Dagdag yan ngayon sa mga sinisingil na mga linggo-linggo nangangalampag para may mapanagot sa mga proyektong kinurakot.
Kita niyo po ang Cebu, 26 billion ang nandoon sa napinondo para sa flood control. Kung meron kaya nun, pwede kayang nabawasan ng mga namatay o po pwedeng walang namatay.
Nauna pang may nakulong na mga kabataan, pero ni isa na dawit o sangkot, wala.
Ang tao! Ang bayan! Ilang kabataan mula sa University Belt ang nag-walk out mula sa klase. Mula Liwasang Bonifacio, nagmarcha sila pa Mendiola malapit sa Malacanang para raw marinig ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanilang panawagan. Ang mga nagrally sa EDSA Shrine, pinamamadali ang pag-iimbestiga ng Independent Commission for Infrastructure.
Galit na galit ang taong bayan. Parating na naman ang panibagong bagyo. Habang nananatiling naghihirap at ang ating mga kasama sa Visayas ay patuloy ang kawalan ng hustisya sa mga ginagawang pagnanakaw at korupsyon.
Sa tanggapan ng Ombudsman, nagkagirian ang mga pulis at rallyistang bumuntot sa convoy ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Sigaw nila, dapat masilip ang mahigit 400 flood control project sa Cebu na halos 27 bilyong piso ang ginastos.
Sino ang mga opisyal na nag-approve ng permit para sa real estate, quarrying, reclamation, mining na responsable dito sa baha? Sino ang responsable sa mga substandard na flood control project sa Cebu?
Huwag din daw dapat mamili sa pananagutin at dapat walang pagtakpan.
At dapat ay isama si Marcos Jr. na iimbestigahan dahil naniniwala kami na si Marcos Jr. ang pangunahing kurap dito. Siya ang pumirma ng napakalaking pondo para sa flood control project.
Sinusubukan pa naming hingin ang pahayag dito ng Pangulo. Ayon naman sa Office of the Ombudsman, inatasan na nito ang Special Task Force sa mga flood control project na unahin ang mga proyektong pumalpak sa kasagsagan ng Bagyong Tino. Hindi lang nakamamatay ang korupsyon, pasakit din sa ekonomiya. 4% lang ang inilago ng gross domestic product o GDP nitong third quarter, mas mabagal kumpara sa 5.5% Noong second quarter. Isang issue ng flood control project sa mga nagpatamlay na ekonomiya. Malaking tulong sana ang construction sector para maraming magkatrabaho o makinabang na negosyo. Pero bumagsak ang gastos sa construction dahil naghigpit sa validation ng mga proyekto.
We are able to make our institutions stronger, our project implementation mechanisms more robust and transparent. If you are able to convince the public that that is indeed what will happen, confidence will improve, trust will improve.
Sabi ng Justice Department, malapit nang makasuhan ang mga sangkot lalo't kumanta na ang whistleblower sa sina dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, dating DPWH Engineers Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Domasig at kontratistang si Sally Santos.
We already have a handful of senators, a handful of congressmen. We have evidence, for instance, linking a kickback mechanism but passes through an intermediary. We believe that there is now sufficient evidence to implicate even politicians.
Inihahanda na ng DOJ ang kasunduan para mapabilang sila sa Witness Protection Program.